Good morning mga boss, no? So meron tayo ditong gagawin na Toyota Hi Ace na naman.
Patagig, pag ano na yun, oh.
Papunta ng Bicutan, boss.
Ikutan.
Saan sila manggagaling? Marikina?
Marikina rin.
Oh, dito rin daan nila.
Paano magpasta, mapakot ko pang patagig doon.
Oo. Pap- sabihin mo, papuntang Bicutan na way. Oo. Ang ipa-search mo sa boss kung sakasakali, ito lang, oh.
Hindi marunong yun.
Ay, hindi marunong? Ah, okay, sige. <laughs> So,
Sabi ko, tanong na lang sa Pagita Street, baka magtanong.
mak simula kasi doon sa, ano, sa Pagita Street na yan. Ang dulo dito sa may tulay.
Ayaw ko mga tatawag na lang ulit ko.
Ah, ah, sige, sige. Ayun mga boss, no. Ah, sir, anong ginawa dito? Tanong ko lang, ano?
Ang mga ginawa dyan, uh, palit na ng bagong compressor, lahat, evaporator, condenser, brand new module, mm,
Oo. Yung module, napalit na rin. Brand new yung module. Ang problema niya, nabibiling pa rin.
namamatay.
Namamatay bigla.
Yun, nawawala yung ano, diba? Naka-A C, mamaya-maya, cut off.
Oo. Pero lalamig siya saglit.
Lumalamig ng ano eh, bahagya.
Bahagya lang. Sige, sige.
Ayun, pag ano, papatay. Tapos patay, sindi mo ulit, on na naman.
Patay na naman. Okay, sige. So yung mga boss, ano, sa three point zero ba siguro to, no?
Okay.
Na Super Grandia. So, titingnan natin kung ano yung magagawa natin dito.
Okay.
So, more on bago na lahat mga boss. Yes, check natin. So, ito bago na lahat, ano. Ngayon, ah, nag, ano sila boss doon. Sabi daw kasi doon sa kasa, ah, dadaling unit doon ipoprogram. Kasi bago na yung module. Ito yung module, oh. Ah, ito yun. Okay, pakita ko lang sa inyo para, ayan, oh. So, bago na ito, number fifty-seven po, no. Okay. So, check natin. So, lap, dapat gagana na ito mga boss kasi bago na lahat. Saan yung lumang module nyo, boss?
Andun boss, sa may ano eh, iniwan ko na eh.
Iwan nyo na.
Ganon din po eh.
<laughs>
Kasi nabili na nga yun, hindi na maisuli rin.
Ah, walang, hindi maisuli ito.
Oo, pag usapan kasi na once na inano po.
Walang, walang salian to eh, walang balikan eh. Pag gumana o hindi, basta walang warranty.
Oo po. Walang warranty rin po.
Kaya kailangan kasi pag nag-install ito, ma mabusisi talaga na pagka-diagnose kasi mahirap kasi itong diagnostic nito eh. So, check natin yung wiring. So, may talop na yung wire dito, no? Ayan. Mm-hmm. Jay, akin na nga yung ano, yung test light ko, yun, no, yung kulay itim. Yan, yan, yan. No? So, troubleshoot natin mga boss.
Yung mga boss, uh, nabaklas na natin, ano. So, bago yung compressor. Check natin. Tapos, bago na rin yung module. Medyo malaki-laki na ang gastos na sir dito. Okay, ito, ginalaw na rin to. Maluwag pa. So, siguro sir, dating nirekta ito. Dating nirekta yung wiring.
Yung bago mapunta yata doon.
Kasi mayroong ano, oh.
Oh, yung dati yan, yung bago ano. Parang binago rin.
Ayan. Oo, ayan oh, binago yung wiring.
Kaya tinanggal lang, tinanggal na yan.
Tapos naglagay din ng ayun, doon pala kadiretso mga boss. So, matindi, buti hindi nalaglag to. Oh, magagasgas to. Tingnan nyo, oh, nakaangat ito. Gagasgas yung tubo ng aircon yan, hindi nakakapit maigi, no? So, i-scan muna natin, titingnan natin mga boss kasi halos lahat bago na, pati yung wire nga binago na rin, no? So, binalik na lang sa original. So, start muna. I-scan natin. I-reading muna natin. Start. So, scan natin, no? Para makita natin anong problema. Tingnan natin kung maipasok dito sa V I N number niya na maayos mga boss. Ayun mga boss, uh, na-scan na natin siya. So, dito tayo magpo-focus sa aircon. Tingnan natin yan kung anong ano makikita natin dyan, no? So, pwedeng uh, is, uh, speed sensor yan, no? So, tingnan natin. Ayan, clocks. Ayan yung problema sa inyo. Compressor lock. So, troubleshoot natin yan mga boss. Uh, kung bakit nagkaroon problema si compressor lock. Bago na module, bago na yung compressor. So, etong problema na to sir, ngayon lang kayo nakarinig na ganyan compressor lock, ano? Itong problema na to kasi, connection yan sa speed ng makina at saka sa aircon. So, dapat mag-communicate yung compressor lock at saka itong module. Kasi pag hindi, gagana, mamamatay. Parang ganito mga boss. Ayan, o. Yan, patay. Dalawang klase kasi yan, kasi yung iba nagbi-blink. Yung iba, pag ganitong model, patay talaga. So, troubleshoot muna natin. Titingnan natin kung ano, ano. Tapos, i-reset natin yung program dito sa module. Troubleshoot muna natin. Okay. Ayun mga boss, update natin dito sa Hiace. So, ayun na. Uh, wala na yung error ng aircon. Tapos, ayan. Tuloy-tuloy na siya, hindi na namamatay. Ayan, o. Ayan, nag-automatic.
<laughs> So, ah, ibabalik natin lahat tapos sir, i-road test mo siya. I-road test mo siya. Hindi hindi ka naman maliligaw dito eh kasi dulo-dulo lang to eh. Patakbuhin mo siya ng ah, kung kaya sa one hundred o kaya ninety. Gusto ko lang makita kung mamamatay ito, no? So, kabit mo muna lahat mga boss. So, pa-road test muna natin to, no? Ah, yung Hiace. Samalo muna. Lamig pa rin? Okay, sige. Huwag mo patayin yung likod, ha? Okay, sige. Para ano. So, road test muna mga boss. Ayan mga boss. So, ito na yung Hiace. Ayan, no? Di na nawala, boss. Nakap napatak napatakbo mo ng one hundred.
Cinta, cinta lang.
eighty, eighty lang. Okay. So, baka naka-open ka ng vent. Ah, naka-close naman. Ayos naman. So, yun lang. Ah, uh, solve natin mga boss problema sa three point zero na Toyota Hiace. Ano, mamatay yung aircon switch niya. No? Yun lang, thank you.